Uh, busy.
At saka bakit, bakit mo irarat si Boss M G?
Oh.
Di ba dapat nga magkaroon kayo ng utang na loob kay Boss M G?
Gratefulness. Da.
Kami, wala naririnig si M G na anything sa amin. Wala man kaming laban nung season two, ah, season three ba yun?
Pero nandun tayo, nakasupport tayo.
Pero nandun tayo, nakasupport tayo. Hindi natin para i- i-rant si Boss M G kasi yun yung utang na loob eh. Di ba? Ngayon, binigyan kami uli ng pagkakataon, kahit sino pa ilaban sa amin, nagpapasalamat kami. Lumalapit sa inyo.
At saka, si Boss M G ang dahilan kung bakit kayo nakasakay ng eroplano.
Oo.
Ha? Si Boss M G ang dahilan kung bakit kayo nakapasok sa mga hotel.
Oo.
Naintindihan nyo? Tapos titirahin mo si Boss M G? Di ba? Kung tutusin, una pa nga kayo nagtatrabaho ni Boss M G, dapat mas ma malawak ang inyong pagsasamahan.
Oo.
Di ba?
Etong mga tarantado na to, bali-balita ko nung nasa hotel sila, nauuhaw yung isa.
Oh. Oh. Oh, ano nangyari?
Wala daw silang makitang tubig.
Oh.
Yung bidet, yun yung ginawang <laughs> ininom. O, nauwaw.
Oh. Tsaka ang dami nilang pangarap na tinupad ng B O T Y, tinupad ni Boss M G.
Yes, oh.
Ano pa, yung pangarap niyang makala, nung ungas, yung pangarap niyang makakalaban si Boy Tapang, binigay sa kanya ni Boss M G.
Boy Tapang, oh.
Yung, panga, yung demand nilang belt, nagpagawa pa si Boss M G.
Exactly.
Di ba? Ang daming demand.
Sobra, in-spoiled na ng masyado ni Boss M G.
Is yan ang totoo.
Hmm.
Spoiled, lumaki ulo nyo. Ang liliit nyo, pero ang lalaki ng ulo nyo.
Totoo. Eh baka
Mark my word, ungas. Sama-sama kayong pupulutin sa kangkungan. Mark my word.
hmm, nakakadismaya, no, dahil ako asang-asa ako na kayo makakalabang ko, dudurugin ko lang sana pagmumukha nyo. It doesn't matter yung sinasabi nyo na wala kayo naman kayo makukuha sa amin. How much more naman kami? May makukuha ba ka, may makukuha ba kami sa ma, ulol.
Yeah. Sino ka?
Tignan mo yung buhay mo sa buhay na ako may ang dami kong achievement sa buhay. Ikaw ba nakaranas ka na bang pumunta ng ibang bansa? May negosyo ka ba? May passive income ka ba? A, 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 ano ano yung pinangpangkabuhayan mo?
Pogi ka ba?
Still, namumroblema ka dahil manganganak yung misis mo.
Oh, di ba? Real talk.
Oh.
Namumroblema siya dahil, si Ungas, dahil mamumrob na manganganak ang misis niya.
Oh.
Oh, kailangan niya ng cash.
Oo.
Oh. Hindi.
Eh kami nga eh, nag-uusap-usap kami right after ng laban natin. O, mabahagi ang kaman namin ng kahit pang pang-anak lang ng asawa mo.
Hindi ako, bibili na ako doon sa may parte ng Manila na may mga medical uh, needs. Yung catheter, ako na bibili.
Oh. Oh, ah, ako yung kahit yung anesthesia lang.
Oh. Oh.
Ito, Boy Ungas, uh, Boy Bagsik, na, nakakadismaya talaga kayo kasi alam nyo, hindi lang yung buong fans nyo yung pinahiya nyo, kundi yung sarili nyo din.
Exactly. Ayun.
Ang daming mga fans na nagko-comment kapag nakikita yung mga sparring namin, dudurugin yan ni Ungas, dudurugin yan ni Bagsik.
Tapos umatras lang.
Tapos aatras lang kayo, paano yung mga sumusuporta dun sa inyo?
Oo. Totoo yan.
Mm. Ang meaning lang yan, takot lang talaga kayo. Kasi si Boy Tattoo nga eh, na bi, ano yun, binugbog ka pa ni Boy Tattoo.
Oo. Oh, sa sparring, totoo. Binugbog siya ni Boy Tattoo sa sparring.
Oo, yung content niya.
Oh.
Ako, wala lang, wala lang sa akin si Boy Tattoo. Ngayon, Yun yung mga naiisip kong dahilan kaya wala, umatras kayo, takot kayo, yun lang yun. And wag, wala, nakakaawa kayo dun.
No, no bullshit na na kung ano-ano pa.
Oo.
T F, kung ano.
Oo.
Yung eroplano daw gusto nila business class.
Oo. Nako po.
Oh, gusto nila solo yung eroplano.
Oo.
Ang daming dahilan eh.
Kaya dun sa mga basher na mga bobo, wala namang alam sa sa boxing, hindi nyo kasi alam yan eh. Yung mga kasparing nila na ina-upload, puro mga tambay yun.
Walang alam.
Oo, walang alam. Dito, yung mga sparring na ina-upload namin, puro quality yun. Kaya, kaya, oo, kaya wala kayong alam mga bashers kayo.
Quality sparmate. Oo.
Ang, eto lang ang pinakadulo dyan, takot yan, Boy Ungas and Boy Bagsik na yan sa amin.
Hindi, ah, may nagsasabi doon sa isa sa mga vlog, ayaw daw nila lumalaban dito sa Manila kasi daw yung mga hotel walang tabo.
Ayun, nako, isa pa yan. Isa pa yan.
Wala daw tabo.
Eh, hindi sila marunong nung shower pala.
Yung
Oo.
Na, nakaano doon, oh, pati yung, yung
bidet. Oo.
Mm.
bidet nga, ininom eh.
Oo.
So, hindi sila nakaligo. Bakit hindi kayo nakaligo? Walang tabo, Boss M G.
Sige.
Walang ensayo si Akin David. Humingi pa sila ng partida. Pinagbigyan mo, hindi? Oo.
Pinagbigyan, oh, yan ang tunay na malakas, yan ang tunay, eh, gangster to eh.
Oo.
Oh, mga hadlok talaga kayo, unang-una, pinahiyaan nyo ang kabisayaan.
Na natatandaan mo, last year sabi niya, kahit wala akong T F, basta mabasag ko lang ang mukha mo.
Oo.
Ganon, ganon ang sinasabi mo. Tapos ngayon, sasa- magrereklamo kayo sa T F.
T F na.
Huwag niyong idadali, idadahilan sa amin yung T F kasi a month, a month ago, nag-agree na tayo both sa T F.
T F. Takot talaga. Oo.
Ah, si Boy Ungas po ay nahadlok na din, umatras na din po, officially. Alright, Boy Ungas, Boy Bagsik, mga takot, hadlok, talawan.
Putang ina. Kung T F lang sana problema nyo, chinat nyo ako para binigay ko na yung T F ko sa inyo.
Bagsik, Ungas, pinahiya nyo ang buong Kabisayaan. Kinakahiya kayo ngayon ng buong Kabisayaan. Hadlok, talawan.
Anong problema nila?
Mm.
Ay, sinasabi nila may problema. Anong problema? Oh, hindi kayo magka magkaaminan at nagtaluan kayo magkapatid sa isang babae. Sos! Mga ay, ay,
Nako, baka yun nga. Oo. Ganon ba? Ganon? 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 Ah, isa pa. Mga takot! Hadlok! Puro lang kayo yabang! Ay, yung kuya nyo na lang, yung ginto yung ipin. Yung kuya, kuya nyo na lang, yung ginto yung ipin. No look pa yan ha. Oh. Hard work! T V, T V.
Jump!
The best ever.
Okay, ah, hello po sa lahat. It's official. Ah, tumawag po si Boss M G and official na po niyang ah, ah, in-inform kami na si Boy Ungas po ay nahadlok na din, umatras na din po officially. So kanina si Boy Bagsik lang daw umatras, ah, go pa din si Boy Ungas, pero syempre magkapatid yan, iisa dugo niyan. Kung hadlok yung isa, hadlok din yan, may dugong hadlok din yan.
Eh, yung isang nagmamayabang, si Boy Tartar.
Ay, hindi kinaya ni Boss M G yung T F niya kasi yung ngipin niya pa lang, delikado eh.
Gold na, oo.
Gold yung ngipin niya, pag tinamaan, mahirap ipaayos.
Oo.
Okay. So ito, ah, mga kaibigan, una sa lahat, ako muna magsasalita, no? Ah, dito nagpapakita ng mga hadlock talaga kayo. Kasi last time, nung nagharap-harap last year, di ba ako dapat lalaban kay Boy Bagsik? Eh, dinisgrasya ako nito. Close up mo. Dinisgrasya ako niyan eh. Na, na ano ako, na-injured ako. Okay, so, late replacement si akin David, di ba? Wala kang ensayo nun.
Hmm.
Malaki pa tiyan mo nun.
Pero palag ako.
Oo, pero palag si David, tapang lang, buo lang ng loob, no?
Yan ang tunay na gangster.
Oo.
O, sila street fighter eh.
Okay. Si Sam din.
O, dinaig ng gangster ang street.
Si Samuel, yung lalaban dapat nun, yung, yung nag-aano ngayon, nagko-costume-costume ng uh, marijuana. Oo.
Oo.
Tapos sa uh, na-hadlock din, hindi pumunta. Tapos relate replacement si Samuel, may ensayo ka ba nung maganda?
Wala din.
Wala din. So sa makatuwid, kayo, kahit wala kayo ensayo last year, kumasa kayo.
Mm.
Okay. Ngayon, di ba? Double last year, puro sparring sila sa kalye. Ngayon, alam nila na mapapalaban talaga sila ng baragan at wasakan ngayon.
Oo.
Kasi ensayado kayo eh. One month yung ensayo eh, di ba? So, dahil alam nilang may ensayo kayo, wala tayong pakialam kung nag-i-ensayo sila, wala. Sa kanila na yan eh. Kasi in-inform tayo ni Boss M G a month ago pa. Di ba? Nung sinabi ni Boss M G na agree ba kayo dahil agree sila, huwag niyong idadali, idadahilan sa amin yung T F kasi a month, a month ago, nag-agree na tayo both sa T F.
Mm. T F. Takot talaga. Oo.
Anong magagawa nila kung three hundred thousand T F mo, tas sa kanila thirty mil lang? Eh, sikat tayo eh.
O, ganun sila kababa.
Oh.
Ganun kababa ang tingin ni Boss M G sa kanila.
Oh. Yun.
O, tsaka tayo, kung ang problema nyo T F, eh di sana sinabi nyo, para yung T F namin, binigay namin sa inyo.
Oo.
Kasi kami, kaya ganyan ang T F ni Boss M G sa amin, dahil yung level ng buhay namin eh.
Oo, yung level.
Ako, may negosyo.
Yung itsura. Yung itsura.
Oo, si, oh, yung itsura, si S B, may maraming mga ano yan, yung, uh, assets yan.
Oo. Oo.
O, si Super Sam, maraming mga bakla yan.
Oo.
Kaya, eh, mga big time, <laughs> mga bakla. Kaya, ah, nililevel ni Boss M G, inuukol niya kung, kung, uh, anong level tayo. O, kayo, thirty mil ang Ang offer sa inyo dahil sa antas ng bu- deserve nyo yan.
Deserve nyo yan. Deserve nyo yan.
Yung antas ng buhay nyo, alam nyo naman yung limandaan, kayamanan yan sa bukid. Oh, di ba? Oh, ngayon, eh, nagpapakita talaga ng mga hadlok kayo.
Oh. Hadlo kayo kasi na natatandaan mo, last year sabi niya kahit wala akong T F, basta mabasag ko lang ang mukha mo.
Oh.
Ganon-ganon ang sinasabi mo. Tapos ngayon, sasa- magrereklamo kayo sa T F.
T F na. Oh.
Sabihin nyo na hadlo kayo. Asan pala yung sinasabi nilang, diyan ka lang, kami na bahala, diyan ka lang. Asan yung sinasabi nilang Bisaya lang ang malakas? Tro, ang dami natin tropang Bisaya, mga boxer.
Oo.
Ah, agree naman tayo dyan, ano?
Oo, malalakas.
Kaya lang, ngayon, tingin mo ba pinahiya nila ang buong Kabisayaan?
Pinahiya nila, alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi ako, sila street fighter, ako gangster.
Oo. Oo.
Oh. Kahit walang ensayo, lumalaban ako. Oh, nung nakaraan, oh.
Yun. Nagyoyosi ka pa nga eh.
Oh, nag-yosi pa nga ako, late replacement pa nga ako kay S B, pero palag-palag to kahit saan.
Oo. Oo.
Oh, tinanggap ko hamon.
Ang dami pa nilang partida last time kahit may I D.
Oh, ang dami pa nilang party, sige, oh, sige.
Oo. Oo. Walang ensayo si Haring David, humingi pa sila ng partida. Pinagbigyan mo, hindi? Oo.
Pinagbigyan, oh, ya-, yan ang tunay na malakas, yan ang tunay, eh, gangster to eh.
Oo.
Oh, saan kayo makakita?
Oo.
Street fighter, pinataob ng gangster.
Oo.
Oh. Mga hadlok talaga kayo, unang-una, pinahiya nyo ang kabisayaan. Oh. Pinahiya ninyo yung, ah, yung, ah, kumbaga, yung iniingatang, ah, reputasyon ng mga Bisaya, yung mga Bisaya lang ang malakas.
Oo. Oo.
Ngayon, nahadlok kayo. Oh.
Pinahiya tuloy nila.
Pinahiya nyo tuloy. Alam nyo kasing ano eh, mamumugot ako ng ulo ngayon.
Oo.
Oh. Umatras. Huwag nyo nang isisi sa T F. O ngayon talaga, kung talagang papalag kayo, yung T F kung three hundred thousand sa inyo na.
Oo.
O sige nga, antayin ko sagot nyo.
Oo.
O, kung talagang sa T F ang issue ninyo. O, sagot.
Hindi kasi, ito seryoso. Pinaglaanan ninyo ng effort, one month training. Di ba? Araw-araw, linggo lang pahinga.
Mm.
Tapos ngayon, eh, itong mga adlock talaga nakakaramdam na, ay mukhang ma... Kasi yung mga training nyo, parang ang dami nang nagko-comment doon.
Mm.
Si Haring David ba to? Si Senator Manny?
Oo.
Oh. Nalilito na nga sila eh. Ngayon, dahil alam nilang may ensayo, na, na ano na, natakot na. Di ba? Natakot na.
Oo, at saka kitang-kita mo sa body language, eh, di ba sa mga vlog nila.
Oo.
Hindi makapagsalita ng maayos, utal-utal.
O, ah, pag utal-utal, ano ibig sabihin?
Oh, ay nagsisinungaling.
Nagsisinungaling.
Oh.
Di ba?
Ay, nga. Oh, ta kung talagang hindi kayo takot, oh. Ang problema nyo, T F, di ba? Boss M G. Oh. Ngayon at ngayon din, pag napanood mo tong vlog na to, sabihin mo sa kanila, yung T F ni Haring David, ibibigay na sa kanila kung talagang papalag sila. Oh.
Eto pa.
Kayo ng mga Bisaya ang humusga kung sino talaga sa amin dalawa ang nagsasabi ng totoo.
Eto pa. Eto pa.
Naglabas siya kanina ng video, yung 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 uh, mukhang nemic, si Boy Bagsak.
Oo. Dinilit kaagad.
Naglabas siya ng video pagkatapos na nirarant na nirarant pati si Boss M G, pinag binabaling niya kay Boss M G yung sisi.
Oo. Oh, binash siya ngayon.
Ngayon, nakita natin yung mga comment, binabash siya, takot ka pala eh. Ah, hadlo ka pala.
Oh, binash siya ng tao. Dinilit.
Had, hadlo ka pala, binash ka ng tao, dinilit mo. Eh, may isang vlogger na na-re-upload na yun.
Ah, na-re-upload na.
Oh. Oh. 'Di ba? Oh, inano mo ngayon, dalawa yan na uh, uh, rason yan. Una, dahil uh, nabash siya ng tao. Pangalawa, baka nahimasmasan kasi tinira niya si Boss M G.
Oo.
Yeah. Di ba? Yun yun. So, mga kaibigan, kami po dito, di ba? Kahit ano pang sabihin nyo, syempre yung mga Kangkong Nation, mag-iiyakan yan.
Mm.
Maghahanap ng palusot yan.
Oo.
Oh, eh, akala ko ba, kayo lang ang malakas. Oh, di ba? Eh, hindi, kasi ano eh, uh, oh, hindi, ito, iwanan, mata, matagal na eh, mahaba na.
Kaliwa pa kanan.
Mm.
Siguro ito na lang yung mensahe yung ibibigay ko sa inyo. Boy Bagsik, Boy Ungas, hindi ba kayo nahihiya sa pangalan, sa dangal ng pamilya ninyo na siyang nagbigay sa inyo ng apelyidong pinagmamalaki sana ninyo? Yung kuya nyo nga eh, sa sobrang pikon, sa sobrang galit, nanilaw na yung ngipin. Hindi ba kayo naaawa doon?
Mm.
Yung mga umaasa sa inyo ng mga simpleng tao na nandiyan pa rin sa lusak ng kahirapan, na kayo ang ginagawang inspirasyon para lumaban sa buhay, tapos aatras kayo. Asa ng inyong konsensya, Ungas at Bagsik? Hindi nyo inisip yung mga taong kayo ang ginagawang inspirasyon sa buhay para lumaban.
Hallelujah.
Binigo nyo sila. Binigo nyo sila. Kaya ito lang ang aming iiwanan sa inyong mensahe. Sa, kung sino man ang taong bumubulong ng madilim sa inyong, sa likod ng inyong mga isipan, bandang huli, magsasama-sama kayo sa banig ng kangkungan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kami po ang Lontayao Brothers, naglilingkod saan man sa, sa mundo.
Nagugulat.
Kunan mo yung dugo. Yeah. Okay mga kaibigan, so it's official na. Uh, tumawag si Boy, Boss M.
Boy, Boy M G.
Boy M G. Boss M G.
Teka lang, teka lang. Sama, sama.